Ay, Chinito! Anong ginagawa mo? Nana, parang umuulan na nga. Oh, macho pa daw. Oh.
Kamasyal ko yun.
Ah, Carlos ba ginagawa mo, par? <laughs> Alam mo. Sana parang umuulan na nga. Carlos ka pa rin.
Kaya talaga man, pag
Ah!
lahat ng amutan, mainit na.
Mulit ka na niyan.
Halata ba?
<laughs> Hindi naman, par.
Kailangan isang tamo.
Ew!
Hey!
Punta ka dito! Ay, na. Gago! Ay ko, ay ko. Dahil, bench body niya pa. Tapat niya.
May
Tribal yung gumawa. Alvin! Ben! Oh, nawala yung lalaki. May pat. Okay ka lang mo. Okay ka mo, par. Eh, iya, sarap na eh.
Adobo. Adobo, guys. Ay, sila na lang.
Yan po, umuulan na umuulan. Hindi po nakikita sa video. Pero umuulan po talaga. Pumunta po si Nel sa kabilang sakyan po nila. Yung van. Nililinis po rin kasi umuulan.
Walang tayo naman. May kamak para
Awa, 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 awa.
malo yun na eh.
Balong-balo ko na, par. Lagyan natin sa YouTube na, par.
YouTube lang.
Oo. Bakit? Ito na lang, scandal. Kung may account lang ako dun. Ayoko. Ha? <laughs> Chick boy.
PSI, okay.
Meron scandal doon? Dahil na baka ikaw yan, par. Malala ka na, par. May baliw na yan.
Topa. Ayan.
Basta may popok na yan sa kabila, par. Dahil nagbamap sa labas. <laughs> Mabasa cellphone ko ah.
Ito ba kasi pa yung man?
Pinapayungan ko nga. Huwag basahin, Marisi. Huwag ka ganyan. Wala, alam ko wala ka pang tulog eh.
Oo nga, no. Naligo ko ba?
Ewan ko sa'yo. <laughs> Joke lang, hindi ako joke.
Joke lang.
Par, walang ganyan. Par!
Ba't sila na ba?
Sabi, joke lang ako eh.
Wala na, muna tayo bukas. Wala. Ang. Ayos na pa.
Tawa ni Batista, par.
Balita? Oo, ano.
Blacklister. Pampakyaw.
Na ulan.
Parang short mo, hindi nababasa.
Waterproof na siya. Gawa yan sa ano, gasoline.
Sabi. Minsan mo lang eh.
Ganun.
Ba, maganda yung ganon, par.
Kung umulan ka, di nababasa.
Tignan na natin natin, pare. O ba, nababasa nga. Meron ka pang ano, par. Meron ka pang halaman sa likod. <laughs> Sa buhok. Sa video nga nang yan, parang magpawala. So, wala rin nangyari.
Bakit?
Basa pa rin.
Siyempre, car wash na. Ano bang wash mo?
<laughs> Cash in na.
Kailan ba mo pinadry clean yung sasakyan pa?
Mamaya parang pag natuyo, try clean na.
Ano yun? Parang ano?
Sipag ni Chinito, oh. Ilang week pa rin, ilang week? 1 week. 1 week na par.
Ano
Tatandaan niyo po yung plate number niya sa kanya po sa sasakyan yan. Na?
Kaya kung malasing naman diretso na.
Wow. Pero pag mali ka malasing karne, iba yung sa kapampangan mo ne, par. Grabe, par. Ewan ko rin. Na? Balo. Ayoko. Ah. <laughs> May shock ka pa mo eh. Ay mo bagay, par.
Late reaction ko. Late reaction.
Basang-basa po si Chinito. Kahit yung daan po, basang-basa, oh. Hindi po umuulan. Tagtuyot po ngayon. El Nino po ngayon.
Pati ka dito.
Grabe.
Umulan, bubukas ang luha. Pero eh, kami nala.
Yung bamba, oh. Sipag ni Chinito kahit basa na nga. Kahit umuulan.
Parang, tatagal mo tayo.
Ha? Ewan ko nga pare. Tanong mo sa sarili mo para ba't matagal.
Wala mo ako po.
Pag panood natin nga pa. Pag nagbalikan, pag nag-ayos na si Des, panood natin kay Des na par.
Oh,
Tapos na par.
bakit pa yan?
Pabaking pa yan. Grabe ka! Ibabaking pa yan. Tubig lang yata mo. Grabe kasi dito.
Hindi magmamat ng kalsada.
Saan?
Wala.
Wala na nilamig niya sigurado. Okay par. Babay na par.